For today's video, gagala kami ng aking anak. So excited na siya makasakay ng mga rides. At yan ang una naming sinakyan. So gusto-gusto niya dyan daw. At pumila na rin kami para sa sunod na batch, kami na ang sasakay na yan.
Sakay na kami, guys. So, ara na. <laughs> Kulba na kami. Nagsakay kami, guys. So, sakay sa rides. Guys, nagahadlok sa tulo, guys. Ara pa. Ara pa kami sa mga mababa.
Tama na.
Wala.
Tama na.
Wow! Wala na.
Tama na, tama na.
Sa ere na kami! Woo!
Tama na.
Kapot gid maayo. Kapot gid eh. Hala. Ay. Kapot gid ka. Mao nang gusto mo. Hala. Yeah. Hala. Ara sa mga mababaw. Kapot. Kapot na kapot. Hala. Kapot, kapot. Kapot. Kapot! Woo! Kapot! Kapot! Sige na. Ano masabi mo?
Nahadlok na ko, guys.
So yun guys, yung sunod namin yung sinakyan, yung frisbee na naman. Ito guys, medyo excited pa kami.
Gaulan na, gaulan, gaulan! Ang bata. Oh, bata oh.
Hello guys, nahadlok ko, guys.
Ito guys, grabe yung kaba ko. At ang kaba ng anak ko, umiiyak nga siya dito eh. Kaso hindi ko nakunan ng video.
So guys, dalawa pa lang yung na-rides ko, kaba na ako.
So, ari naman guys, sakay naman kami sa electric car. Madlang people, nagpila-pila ang madlang people. Kabalo mag-drive, ha? Yo, daan mo na, daan na. Oh, diri na ka. Oh, hindi, gatras man ka.
Oh, dagan.
Diri, diri, sa pihak, sa pihak.
Sa pihak.
Dagan sa pihak. Ano na? Ano, tatlo ka pag-drive. Ako na, way na. <laughs> Time is over.